Ayan guys. Actually, nung isang araw may nagbigay sa akin ng pera, no? So, sabi ko, thank you kasi gusto ko kumain ng prutas. Bibili ko ng prutas. Kaso, nagdalawang isip ako. Kasi ako lang naman ang kakain. Hindi naman din makakakain ito. Ay, kundi na lang. Bilhin ko na, bilan ko na lang siya ng stand niyan, ng, ng uh, painting niya. Para hindi siya nahihirapan na laging nakayuko. Kaya ayan. Ay. Ganyan talaga ang nanay ko mag-isip, no? Kapakanan muna ng anak bago ang sarili. Tuwan-tuwa na siya guys na ano. Ayan, so dito na siya sa labas ngayon nagpe-painting para hindi dun sa kwarto na laging napipintahan ng aming mga kobre kama. Ayan. At least nakakapag-focus siya ng husto. O, diba? Mm. Mm. Ayan na guys. Yan pala ang kanyang gagawin. Mm. Nagtulo-tulo na or sadyang hinayaang nakatulo. Hindi ko alam. Mm, opo. Ah. Ay, nagtulo na anak ko eh. Paano yan? Ano ba yan? Ay, oo man. Natulo na eh. Oh. Sadya bang ganyan iyan? Ha? Sadyang ganyan na kanyan? Hmm. Ano bang kalalabasan niyan? Hmm. Ayan, bibidyo daw siya. Oh. Kuhanan daw. Oh, pakit-cute pa.
Ay, pa-cute na siya.
Mhm, mhm, mhm. Pakit-cute pa siya. Oh. Ayan, siya raw may gawa niyan. Ah. Ah, good.
What?
Aw, kagaling ng anak ko.
May flying kiss pa.
Mm. Oh, pakit-cute pa. Uh-huh. Tuwan-tuwa na naman.
Hmm, mayroon pang ganyan.
Ah, tignan niya raw. Mm. Okay. Oh, ini-explain pa.
Sab siya siya po.
Oh, galing.
Galit yan sige.